Ang kanser sa prostate ay isa sa mga pinakamapanganib na karamdaman na pumipinsala sa kalusugan ng kalalakihan sa Pilipinas. Sa bawat sandali na lumilipas, may isang lalaki sa ating bansa ang nawawalan ng buhay dahil sa sakit na ito. Ngunit ang mas nakakabahala ay ang katotohanan na marami sa ating mga kababayan ang hindi nalalaman ang mapanganib na katotohanan tungkol sa kanilang kalusugan. Ang mga eksperto sa National Institutes of Health ay natuklasan na 60% ng mga kalalakihang may edad na 35 pataas ay nagkakaroon ng mga pagbabago sa kanilang prostate. Hindi ito isang simpleng estadistika lamang. Ito ay isang babala. Sa bawat 10 kalalaking nakakasalamuha mo araw-araw, mga kapwa mo empleyado, mga kaibigan sa inuman, mga kapitbahay, 6 sa kanila ay maaaring may hindi nalalaman na problema sa prostate. Ang mas nakakabahala pa ay ang katotohanan na ang mga sintomas ay hindi agad napapansin. Tulad ng isang magnanakaw sa gabi, ang sakit na ito ay tahimik na sumasalakay sa ating katawan. Sa panahong maramdaman mo ang mga sintomas, maaaring huli na ang lahat. Ngunit may pag-asa, may mga paraan upang maprotektahan ang iyong sarili laban sa banta ng kanser sa prostate. Ayon sa mga pag-aaral ng Harvard Medical School, ang regular na paglalabas ng semilya ay nagbibigay ng mahalagang proteksyon laban sa cancer sa prostate. Hindi ito kathang-isip lamang. Ito ay isang seryosong konklusyon mula sa isang dekada ng pananaliksik. Ang mga lalaking regular na naglalabas ng semilya ay may mas mababang posibilidad na magkaroon ng cancer sa prostate kumpara sa mga hindi. Ngunit hindi lahat ng kalalakihan ay komportableng pag-usapan ang tungkol sa kanilang sekswal na kalusugan. Sa ating kultura, madalas itong tinuturing na isang bagay na dapat ikahiya o itago. Ngunit ang katotohanan ay simple lamang: ang iyong buhay ay mas mahalaga kaysa sa hiya. Ang bawat minutong hindi mo ginagawa ang mga kinakailangang hakbang para protektahan ang iyong sarili ay isang minutong binibigay mo sa posibilidad ng pagkakaroon ng cancer sa prostate. Ang pagkakaroon ng malusog na prostate ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa cancer. Ito ay tungkol sa kalidad ng iyong buhay bilang isang lalaki. Sa bawat araw na lumilipas, libu-libong kalalakihan sa ating bansa ang nakakaranas ng mga problema sa pag-ihi, pananakit ng lower back, at kahihiyan dahil sa mga sintomas ng prostate. Bago tayo magpatuloy, kung nakikinig ka ngayon at gusto mong makatanggap pa ng mas maraming kaalaman tungkol sa kalusugan ng kalalakihan, pindutin mo ang subscribe button. Hindi mo ito pagsisisihan. Ang mga pag-aaral ng Department of Health sa Pilipinas ay nagpapakita na 65% Ng mga problemang may kaugnayan sa prostate ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng tamang pangangalaga. Ngunit ang nakakabahala, maraming kalalakihan ang hindi alam kung paano simulan ang pangangalaga sa kanilang sarili. Ang mga tradisyonal na paniniwala at maling impormasyon ay nagiging hadlang sa tamang pag-unawa sa kahalagahan ng kalusugan ng prostate. Ang katotohanan ay, ang prostate ay isang mahalagang bahagi ng ating katawan na direktang nakakaapekto sa ating kakayahang magkaroon ng malusog na sex life. Kapag ang prostate ay may problema, hindi lamang ang ating pisikal na kalusugan ang apektado, kundi pati na rin ang ating mental at emosyonal na kapakanan. Maraming kalalakihan ang nakakaranas ng depression at pagkawala ng self-esteem dahil sa mga isyong may kaugnayan sa prostate. Ang mga eksperto sa Asian Journal of Urology ay natuklasan na ang mga lalaking may malusog na sex life ay may mas mababang panganib na magkaroon ng mga problema sa prostate. Hindi ito coincidence. Ang regular na sexual activity ay nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na blood flow sa prostate region, na napakahalaga para sa kalusugan ng organ na ito. Ngunit hindi lahat ng kalalakihan ay may regular na sexual partner, at ito ay kung saan papasok ang kahalagahan ng self-stimulation. Ang mga tradisyonal na manggagamot sa ating bansa ay matagal nang nagsasabi na ang kalusugan ng ating reproductive system ay direktang konektado sa ating pangkalahatang kalusugan. Ang sinaunang karunungang ito ay ngayon ay sinusuportahan na ng modernong agham. Ang regular na paglabas ng semilya ay hindi lamang nagbibigay ng temporary na kasiyahan, ito ay isang mahalagang proseso na nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na prostate. Ang mga kalalakihang regular na naglalabas ng semilya ay may mas mabuting hormone balance, mas mababang stress levels, at mas mahusay na immune system function. Ito ay hindi lamang tungkol sa pisikal na pleasure, ito ay tungkol sa pangkalahatang kalusugan. Ang bawat ejaculation ay nakakatulong sa paglilinis ng prostate at pagtatanggal ng mga naipong toxins na maaaring magdulot ng problema sa hinaharap. Sa katunayan, ang mga lalaking may edad na 35 pataas na regular na naglalabas ng semilya ay may 25% mas mababang tsansa na magkaroon ng aggressive prostate cancer kumpara sa mga hindi. Ito ay isang makabuluhang numero na hindi dapat balewalain. Sa mundo ng medisina, ang ganitong klaseng proteksyon ay hindi biro. Ito ay maaaring ang pagkakaiba ng buhay at kamatayan.
Ang isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng kalusugan ng prostate ay ang pag-unawa sa tamang nutrisyon. Hindi sapat ang pag-alam lamang sa mga benepisyo ng regular na sexual activity. Ang ating katawan ay nangangailangan ng tamang sustansya upang mapanatili ang kalusugan ng prostate. Ang mga pagkain na mataas sa lycopene, tulad ng kamatis at watermelon, ay matagal nang kinikilala bilang mabisa para sa kalusugan ng prostate. Ngunit ang mas nakakabahala ay ang katotohanan na ang karaniwang pagkain ng Pilipino ay madalas na kulang sa mga mahahalagang sustansyang ito. Ang ating tradisyonal na diet, na madalas na puno ng processed foods at karne, ay maaaring magdulot ng inflammation sa prostate. Ang mga pag-aaral sa University of the Philippines College of Medicine ay nagpapakita na ang mga lalaking kumakain ng mas maraming gulay at isda ay may 30% mas mababang tsansa na magkaroon ng prostate problems. Ngunit hindi ito nangangahulugang kailangan mong baguhin ang iyong buong lifestyle. Ang mga simpleng pagbabago sa iyong diet ay maaaring magkaroon ng malaking epekto. Ang mga pagkaing mataas sa zinc, tulad ng tahong at talaba, ay napakahalaga para sa kalusugan ng prostate. Ang mineral na ito ay kritikal sa pagpapanatili ng tamang hormone balance at sa pagprotekta sa prostate cells mula sa damage. Ang kakulangan sa zinc ay maaaring magresulta sa mas mataas na panganib ng prostate problems. Ang inflammation ay isa sa mga pangunahing dahilan ng prostate problems. Ang mga pagkaing mataas sa omega-3 fatty acids tulad ng salmon at sardinas ay may natural na anti-inflammatory properties. Ang regular na pagkonsumo ng mga pagkaing ito ay hindi lamang nakakatulong sa prostate health, kundi pati na rin sa pangkalahatang cardiovascular health. Ang green tea, na ngayon ay mas madaling makuha sa ating bansa, ay naglalaman ng mga compounds na tinatawag na catechins. Ang mga compounds na ito ay napatunayang may kakayahang pigilan ang paglaki ng cancer cells sa prostate. Ang pag-inom ng 3 tasa ng green tea sa isang araw ay maaaring magbigay ng makabuluhang proteksyon laban sa prostate cancer. Hindi rin dapat kalimutan ang kahalagahan ng exercise. Ang mga lalaking regular na nag-e-exercise ay may 40% mas mababang tsansa na magkaroon ng advanced prostate cancer. Ang simpleng 30 minutong paglalakad sa umaga ay maaari nang magkaroon ng malaking epekto sa iyong prostate health. Sa huli, ang stress ay isa sa mga pinakamapanganib na kalaban ng prostate health. Ang mataas na stress levels ay maaaring magdulot ng hormonal imbalances na nakakaapekto sa prostate. Ang mga tradisyonal na relaxation techniques ng ating mga ninuno, tulad ng meditation at deep breathing exercises, ay maaaring maging mahalagang bahagi ng iyong prostate health routine.
Ang katotohanan ay, ang kalusugan ng prostate ay isang complex na issue na nangangailangan ng holistic na approach. Hindi sapat ang pag-focus lamang sa isang aspeto. Kailangan mong tingnan ang bigger picture. Ang iyong diet, lifestyle, stress levels, at sexual health ay magkakaugnay na mga elemento na nakakaapekto sa kalusugan ng iyong prostate. Ang isa sa mga pinakamahalagang hakbang na maaari mong gawin para sa iyong prostate health ay ang regular na pagpapatingin sa doktor. Ngunit ang nakakabahala, ayon sa datos ng Philippine Cancer Society, 80% ng mga Pilipinong lalaki ay hindi regular na nagpapa-check up ng kanilang prostate. Ang pagpapaliban ng check-up ay maaaring magresulta sa mas malubhang problema sa hinaharap. Ang Digital Rectal Examination or DRE ay isa sa mga pinaka-basic na paraan ng pagsusuri ng prostate health. Maraming kalalakihan ang umiiwas dito dahil sa hiya o takot. Ngunit ang katotohanan ay, ang ilang minutong pagsusuri na ito ay maaaring magligtas ng iyong buhay. Ang DRE ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa laki, texture, at kondisyon ng iyong prostate. Ang PSA test o Prostate-Specific Antigen Test ay isa pang mahalagang tool sa pag-detect ng prostate problems. Ang normal na PSA level ay dapat nasa ibaba ng 4 na nanograms per milliliter. Ang mas mataas na numero ay maaaring indication ng prostate inflammation, infection, o cancer. Ngunit maraming kalalakihan ang hindi alam ang tungkol sa test na ito, o kaya naman ay natatakot sa posibleng resulta. Ang mga sintomas ng prostate problems ay madalas na subtle sa simula. Ang mas madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi, ang kahirapan sa pagsimula ng pag-ihi, o ang mahinang flow ng ihi. Ang mga ito ay mga warning signs na hindi dapat balewalain. Ang problema ay, maraming kalalakihan ang itinuturing ang mga sintomas na ito bilang normal na bahagi ng pagtanda. Ang edad ay isa sa mga pangunahing risk factors para sa prostate problems. Sa edad na 50 taon, 50% ng mga lalaki ay may mga pagbabago sa kanilang prostate. Sa edad na 70 taon, ang numero ay tumataas sa 80%. Ngunit ang edad ay hindi dapat maging dahilan para tanggapin na lang ang mga problemang ito bilang inevitable. Ang family history ay isa ring mahalagang factor. Kung ang iyong ama o kapatid ay nagkaroon ng prostate cancer, ang iyong panganib ay dalawang beses na mas mataas kaysa sa karaniwan. Ito ay dahil sa genetic factors na maaaring magpataas ng iyong susceptibility sa kondisyon na ito.
Kung mayroon kang family history ng prostate cancer, mas mahalaga para sa iyo na regular na magpatingin. Ang teknolohiya sa paggamot ng prostate problems ay patuloy na umuunlad. Ang mga modernong treatment options tulad ng radiation therapy at robotic surgery ay ngayon ay available na sa Pilipinas. Ngunit ang susi pa rin ay ang early detection. Ang mas maaga mong madetect ang problema, mas marami kang treatment options at mas maganda ang iyong prognosis. Ang kakulangan ng health insurance coverage ay isa sa mga pangunahing hadlang sa regular na prostate screening. Ngunit ang gastos ng regular na check-up ay mas mababa kumpara sa gastos ng paggamot ng advanced prostate cancer. Ito ay isang investment sa iyong kalusugan na hindi mo dapat ipagpaliban. Ngunit ang pangangalaga ng prostate ay hindi lang tungkol sa mga regular na check-up o tamang nutrisyon. Ang mga kamakailang pag-aaral sa Asian Journal of Men's Health ay nagpapakita na ang psychological health ay may malaking epekto sa kalusugan ng prostate. Ang stress, anxiety, at depression ay maaaring magpalala ng mga existing prostate problems. Ang mga kalalakihang nagtatrabaho ng mahigit 10 oras sa isang araw ay may 40% mas mataas na tsansa na magkaroon ng prostate problems. Hindi ito nakakagulat. Ang mahabang oras ng pag-upo, kakulangan ng exercise, at patuloy na stress ay nagdudulot ng inflammation sa prostate area. Ang inflammation na ito ay maaaring magresulta sa mas malubhang mga problema sa hinaharap. Ang sexual health at prostate health ay magkaugnay. Ang mga kalalakihang may aktibong sex life ay may mas mababang panganib na magkaroon ng prostate problems. Ngunit ang sexual performance anxiety ay maaaring magdulot ng tensyon sa prostate area. Ang tensyong ito ay maaaring magresulta sa chronic pelvic pain syndrome, isang kondisyon na nakakaapekto sa 20% ng mga Pilipinong lalaki. Ang mga tradisyonal na healing practices ng ating mga ninuno ay may lugar sa prostate health. Ang acupuncture, halimbawa, ay napatunayang makakatulong sa pagbawas ng prostate inflammation. Ang mga herbal supplements tulad ng saw palmetto at pygeum ay may scientific evidence na sumusuporta sa kanilang benepisyo para sa prostate health. Ang work-life balance ay critical. Ang mga kalalakihang may regular na exercise routine, sapat na tulog, at oras para sa relaxation ay may mas mababang panganib na magkaroon ng prostate problems.
Ang simpleng gawain tulad ng paglalakad ng 30 minuto sa umaga ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong prostate health. Ang social support ay mahalaga rin. Ang mga lalaking may malakas na support system, pamilya, kaibigan, o support groups, ay mas magaling mag-cope sa mga prostate problems. Ngunit sa ating kultura, maraming lalaki ang nahihiyang pag-usapan ang kanilang prostate health. Ang stigma na ito ay kailangang mabasag. Ang pag-inom ng alak at paninigarilyo ay may direktang epekto sa prostate health. Ang mga lalaking umiinom ng higit sa dalawang baso ng alak sa isang araw ay may 30% mas mataas na tsansa na magkaroon ng prostate cancer. Ang paninigarilyo naman ay nagpapataas ng panganib ng aggressive prostate cancer ng 40%. Ang kahalagahan ng hydration ay madalas na napapabayaan. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay nakakatulong sa pag-flush out ng mga toxins mula sa prostate. Ang mga eksperto ay nagrerekomenda ng 8 baso ng tubig sa isang araw. Ngunit ang caffeine at alcohol ay maaaring magdulot ng dehydration, kaya kailangan mong dagdagan ang iyong water intake kung regular kang umiinom ng mga ito. Ang quality ng iyong tulog ay may direktang epekto sa iyong prostate health. Ang mga kalalakihang may poor sleep quality ay may mas mataas na inflammation markers sa kanilang katawan. Ang inflammation na ito ay maaaring magresulta sa prostate problems. Ang 7 oras ng quality sleep sa isang araw ay hindi luho. Ito ay necessity para sa iyong prostate health. Ang isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng prostate health na madalas napapabayaan ay ang kahalagahan ng regular na pelvic floor exercises. Ang mga exercises na ito, na kilala rin bilang Kegel exercises, ay hindi lamang para sa kababaihan. Ayon sa mga pag-aaral ng Asian Medical Journal, ang mga lalaking regular na nagsasagawa ng mga exercises na ito ay may 30% mas mababang tsansa na magkaroon ng urinary problems na may kaugnayan sa prostate. Ang prostate problems ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong sex life. Ang erectile dysfunction ay madalas na unang sintomas ng prostate problems. Ngunit ang mas nakakabahala ay ang psychological impact nito. Maraming kalalakihan ang nakakaranas ng depression at anxiety dahil sa mga pagbabagong ito sa kanilang sexual function. Ang kawalan ng self-confidence ay maaaring magresulta sa social isolation at pagkasira ng mga relationships. Ang modernong lifestyle ay may malaking kontribusyon sa pagtaas ng mga kaso ng prostate problems. Ang mahabang oras sa harap ng computer, processed foods, at kakulangan ng physical activity ay nagdudulot ng chronic inflammation sa katawan. Ang inflammation na ito ay direktang nakakaapekto sa kalusugan ng prostate.
Ang mga kalalakihang may sedentary lifestyle ay may 60% mas mataas na tsansa na magkaroon ng prostate problems. Ang environmental factors ay mahalaga ring isaalang-alang. Ang exposure sa certain chemicals, lalo na ang mga endocrine disruptors na matatagpuan sa plastic at pesticides, ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa prostate health. Ang mga kalalakihang regular na exposed sa mga chemicals na ito ay may mas mataas na panganib na magkaroon ng prostate cancer. Ang genetics ay isang factor na hindi natin makokontrol. Ngunit ang lifestyle choices ay nasa ating mga kamay. Ang mga simpleng pagbabago sa ating daily routine, tulad ng pagdagdag ng mga anti-inflammatory foods sa ating diet, regular na exercise, at stress management, ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa long-term prostate health. Ang kahalagahan ng emotional well-being ay hindi dapat balewalain. Ang chronic stress ay nagdudulot ng hormonal imbalances na nakakaapekto sa prostate health. Ang meditation, yoga, at iba pang relaxation techniques ay dapat maging bahagi ng iyong prostate health routine. Ang mental health ay kasing halaga ng physical health pagdating sa pangangalaga ng prostate. Sa edad na lampas 40, ang bawat lalaki ay dapat magkaroon ng comprehensive prostate health plan. Ito ay dapat kasama ang regular na check-ups, tamang diet, exercise routine, at stress management strategies. Ang proactive approach sa prostate health ay mas epektibo kaysa sa reactive approach. Ang stigma tungkol sa prostate health ay dapat mabasag. Ang kultura ng amachismo sa ating lipunan ay madalas na nagiging hadlang sa proper healthcare seeking behavior. Ang pag-amin na may problema at paghingi ng tulong ay hindi sign ng kahinaan. Ito ay sign ng karunungan at responsableng pangangalaga sa sarili. Ang pagpapanatili ng malusog na prostate ay isang lifelong commitment. Hindi ito isang bagay na maaari mong pabayaan hanggang sa magkaroon ka ng mga sintomas. Ang mga eksperto sa Philippine Urological Association ay nagbibigay diin na ang prevention ay mas mabuti kaysa sa cure pagdating sa prostate health. Kung nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, i-like mo ang video na ito at ipasa ang kaalaman sa iba pang kalalakihan na maaaring nangangailangan nito. Ang mga kalalakihang nagkakaroon ng prostate problems ay madalas na nakakaranas ng malaking pagbabago sa kanilang quality of life. Ang simpleng gawain tulad ng panonood ng sine o pakikipag-usap sa mga kaibigan ay maaaring maging mahirap dahil sa constant na pangangailangan na umihi. Ang mga problemang ito ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng early detection at proper management. Ang financial burden ng prostate treatment ay maaaring maging napakalaki. Ang cost ng prostate cancer treatment ay maaaring umabot sa milyon-milyong piso.
Ngunit ang gastos ng prevention, regular checkups, tamang pagkain, at healthy lifestyle ay mas mababa at mas sustainable sa long term. Ang role ng pamilya sa prostate health ay hindi dapat balewalain. Ang suporta ng asawa at mga anak ay critical sa successful management ng prostate problems. Ang pamilya ay maaaring magsilbing motivation para sa lalaki na mag-adopt ng mas healthy na lifestyle at regular na magpatingin sa doktor. Ang teknolohiya ay nagbibigay ng bagong pag-asa para sa mga lalaking may prostate problems. Ang mga advanced treatment options tulad ng minimally invasive surgery at targeted therapy ay nagbibigay ng mas magandang outcomes at mas mabilis na recovery. Ngunit ang susi pa rin ay ang early detection at prevention. Ang holistic approach sa prostate health ay nangangahulugang pag-aalaga, hindi lamang sa physical aspects, kundi pati na rin sa emotional at psychological well-being. Ang stress management, emotional support, at positive mindset ay mahalagang bahagi ng overall prostate health strategy. Sa huli, ang mensahe ay simple. Ang pangangalaga sa prostate ay hindi optional. Ito ay isang necessary investment sa iyong kalusugan at sa quality ng iyong buhay. Ang mga desisyong ginagawa mo ngayon ay magkakaroon ng malaking epekto sa iyong kalusugan sa hinaharap. Ang bawat hakbang na ginagawa mo para pangalagaan ang iyong prostate ay isang hakbang patungo sa mas mahaba at mas masayang buhay.